Yun na, mga idol. Yung huli natin, tilapia. Tilapia lang, mga idol. Medyo malabo yung tubig. Punta tayo sa may unahan banda. Malabo dito. Kailangan pa nating sisisid ng malalim. Ito lang. Tilapia, ulam natin, prito na to. <laughs> Kasi kahapon, namalengke lang ako. Malengke ako ng, anong tawag doon? Matang baka na isda. Kailangan nating sumisid ng mga dalawang dipa para makita natin yung isda sa ilalim. Kasi malabo yung ibabaw. Oh. Ew. <laughs> Tanggal pa yung tali ng ano ko, salamin.